Sa wakas, inapasok din ng mga mangyan itong bagong tayong SM sa amin. At dahil birthday ni Mickey Boy ay igala naman daw namin siya. Magandang araw, Pilipinas! Mamamasyal nga mga mangyan ngayon dahil birthday nga ni Mickey Boy. Pero bago yun, eh maraming salamat sa nagbigay ng tsinelas. 7th birthday nga ngayon ni Mickey Boy at wala kaming handa sa bahay. O diba, iba sa nakasanayan nating mga Pilipino na tuwing sasapit ang 7th birthday ng mga bata ay talaga namang bongga ang mga handa. Pwede din naman namin gawin yun pero ito kasi ang request ni Mickey Boy. Bago nga sumapit ang birthday niya ay nilagnat pa to at nagkasakit. Tinanong ko nga siya kung ano ang gusto niya sa birthday niya at ang sabi niya ay SM lang daw siya ay sapat na. O diba, napakabait na bata, ang simple ng kanyang gusto. Buti na lang nga at nakisama ang langit ngayon at napakaganda ng panahon. At nakaka-impress naman dito, labas pa lang ay mapapawaw ka na. Char. Bumaba na nga kami dito sa tapat ng SM dahil ipaparking pa ni Papa Bernard yung tricycle na dala namin at kita nyo naman sa labas pa lang ay mapapabili ka na dahil sa dami ng mga tinda. At yung celebrant natin, aba, ay parang hindi nagkasakit kahapon, oh. Natatawa nga kami dyan dahil pormang-porma pero nakatsinelas lang, Diyos ko day, wala na palang mga sandals ang mga ari. Kaya naman, ang sabi namin ni Papa Bernard, since wala ka namang handa ngayon, eh kung ano ang gusto mong bilhin ay bibilin natin. Magfi-feeling mayaman tayo dahil dito tayo sa SM bibili, char. Dahil sa totoo lang, ang karaniwan namin pamimili ay sa palengke lang naman o sa mga tiyanggi, ganun, char. Pagpasok mo pa nga lang ay makikita mong marami na nagwi-withdraw dahil talaga mapapagastos sila. Ang sabi ko nga kay Mickey Boy, yung gagastusin natin sa paghahanda ay gastusin na lang natin para sa'yo. Bumili ka ng gusto mo at bibilin daw ni Papa Bernard, ganun. At may nakita pa nga kaming rolling camera. Ayun ba ang tawag dun? At kung ikaw nga ay nagko-koleksyon ng mga anime, abay matutuwa ka dahil marami sila rito, sama-sama sila. Yun nga lang, eh medyo pricey talaga. Kaya naman, window shopping lang ang mga ganap na mga peg dito, char. Natuwa pa nga ako dito at kita nyo naman sing katawan ko, char. At alam nyo po bang makikita nyo talaga kay Mickey Boy na sa pamamasyal pa lang ay maligayang maligaya na. Niyakag na nga agad kami ni Papa Bernard at sabi niya ititingin kami ng mga sandals nila at mga nakatsinelas lang, Diyos ko day. Matutuwa ka naman talaga at iba't iba talagang anime ang makikita mo dito. Kompleto na talaga dito ang team ng Slam Dunk at syempre nandito rin ang One Piece. At syempre dito ka lang din makakakita ng pusang nakadungaw sa taas na napakalaki, kulay green pa. At dahil nga generous ang SM sa amin ay may pa-photo booth sila. Aba, nung nakita ko tong malaking-malaking Christmas tree to ay damang-dama ko na talagang malapit na ang Pasko. At dahil pwede magpa-picture dito ay niyakag ni Tita Adi si Mickey na magpa-picture dyan sa bangkong yan. At dahil birthday din ni Kuya Brent sa isang araw ay pinagsabay na namin at kita nyo naman ang ngiti parang may binabalak. Sayang nga at hindi pa sila naging magka-birthday. Aakalain nyo bang naman isang araw lang ang pagitan nila?
Pero wag kayo, sa aming magkakapatid ay may ka-birthday ako, yung panganay namin. Wala lang, gusto ko lang sabihin, <laughs> char. Kaya naman, tuwing sasapit ang kaarawan ng dalawang batang to, ay pinagsasabay na namin talaga dahil isang araw lang naman ang pagitan nila. Naalala ko noon, nung 1 year old ni Mickey Boy ay 7th birthday din naman ni Kuya Brent. Kaya naman, pinagsabay na namin, o diba, tipid na. Sa panahon ngayon ay kailangan mo maging practical para kinabukasan ay may makakain ka pa, char. Dahil syempre, hindi naman tayo mayaman. Kaya naman mairaos lang ay masayang masaya na ang mga person. Napakatagal na nga ng panahon nung huli naming maibili sila ng branded na sapatos. At dahil nga birthday nila ngayon, ay syempre hindi natin sila tatanggihan. Kaya naman ito si Mickey Boy ay pumili lang ng pumili at ang gusto pa yung may ilaw. Yun nga lang, hindi siya makapili ng ayos dahil ang dami niya nakikita, parang papalit-palit siya ng naiisip. Kaya naman ang nangyari ay sukat lang kami ng sukat pero wala pa kaming nabibili talaga. Bilang magulang ay napakasarap naman talaga sa pakiramdam na nabibili mo yung gusto ng mga anak mo kahit papaano. Hindi man kami perfect na magulang ni Papa Bernard para sa kanila, ay masasabi ko naman na swerte na rin sila sa amin. Aba, sa pagmamahal pa lang ay sobra-sobra na, char. Alam naman natin na walang magulang ang hindi naghahangad na masarap na buhay para sa kanilang mga anak. Na kahit hindi kami mayaman ay hindi nila mararamdaman na malungkot sa loob ng bahay. Nagsisikap talaga kami ni Papa Bernard na magampanan ang pagiging magulang para sa kanila. Pinagdarasal ko gabi-gabi na sana lumaki silang malaki ang pang-unawa at responsable sa mga bagay-bagay. Hindi ko na nga hinahangad na tumaas pa ang grades nila sa school. Sabi ko, yung makakaya lang nila ay okay na basta nag enjoy kayo at may natututunan kayo. Pero sabi ko, bilang estudyante, eh, responsibilidad yung mag-aral ng mabuti dahil para sa inyo lang din naman yan. At kakalakad nga namin ang kakalakad ninyo, Skoda, yung dalawang matanda ay napagod na. Kaya naman, sabi ko kay Ate Adi ay dito muna kami maupo habang yung mag-aama ang mamimili at pagod na talaga yung binti ko. At may pagtabi pa nga dyan ng Kuya Brent at may sinabi siyang type na sapatos. Yun nga lang, nung tinignan niya daw ang price niya ay talaga namang hindi na makatarungan. Napakamahal. Sa ngayon ay hindi pa talaga afford ng budget namin. At nakakatuwa nga lang na naiintindihan na yun na Kuya Brent at alam naman daw niya yun. After 100 years nga, char, ay nakapili na ng sandal si Kuya Brent at si Mickey Boy, Nyos Kuday. Kaya naman, dali-dali na nilang pinalitan yung mga suot nila. At syempre, hindi lang sandals ang binili, tig isa pa rin sila ng sapatos galing sa World Balance o Bakenemen. May napansin nga ako sa lakad ni Papa Bernard, parang malumbay na, char. At syempre, ito na talaga ang pinakahihintay ni Mickey Boy, ang mag-Jollibee kami. Ito talaga daw yung habol niya sa SM, ang mag-Jollibee, Nyos Kuday. <laughs> Kaya naman, ibigay na natin ang hilig ng walang ligalig dahil birthday mo naman. Pero sana soon, minamanifest ko na ipaghahanda pa rin kita kahit tapos na ang 7th birthday mo. Kahit isacrifice ko pa ang pagpapariband ng nanay mo, char. Mahihilot pa naman sa pagpupuyod, kaya naman saka na ang pagpapariband na yan at gastos lang. Hindi man ganun kagarbo ang naging 7th birthday mo, anak, eh, alam ko namang masayang masaya ka. Babawi na lang si mama at papa pag nakaluwag-luwag na. <laughs> Char. Syempre, huwag makakalimutang magpasalamat kay Lord sa blessing.